Parang ang dumi ng mukha ko.
Ba't suot pa yung singsing ko?
We're engaged.
Anong engaged? Brian, ako yung fiancé mo, di ba?
Hindi na. Nasa akin na yung singsing, di ba?
Brian, ang sabi mo isasanla mo lang yung singsing. Ba't mo binigay kay Cha?
Girl, payo lang ha. Next time kasi, magpakasal ka muna bago ka magpabuntis.
Pe, pwede ba umuwi ka na?
Brian.
Oh.
Mukhang masarap yan ay. Pagpalaman mo nga ako.
Ayun, nasa harap mo. Oh. Di pa kaya yan?
Grabe ka naman, naglalambing lang eh.
Kailan, pe? May iba tayo. Baka pwedeng isanla muna natin singsing mo.
Ha? Brian naman, engagement ring ko to. Ano ba ang problema?
Eh, ang laki na ng utang ko dun sa katrabaho natin. Dahil sa pagbubuntis mo. Eh, wala naman ako ibang mapagkunan. Alam mo namang liit lang ng sahod ko.
Brian naman, wala na bang ibang paraan?
Ano ka ba? Eh, di bibili na lang kita pag nagkapera tayo.
Sigurado ka na ba sa desisyon mo na yan?
Ang gusto mo, makulong ako.
O sige, basta tubusin mo agad to ah.
Akin na. Ah, siya. Sige na. Ako ililigo muna. Ah, pe. Gagabihin nga pala ako mamaya ng uwi, ha. Kasi madaming gawa sa opisina, overtime kami.
Wala akong kasama dito eh.
Eh, kaya mo na yan. Tanda mo na, tsaka may kasama ka namang aso. Siguro pag may dumating na ibang tao, babatok yan.
Sige na, mag-iingat ka.
Sige na, alis na ako.
Hindi mo man lang ba ako ikikis?
Maligo ka muna. Hindi ka pa nagtututbrush. Sige na.
Kiss mo na lang ako, baby boy. Ay, nakalimutan ata si Brian ah. Oh, there you go, nakapasyal ka. Maupo ka.
Ah, nakaalis na ba yung asawa mo?
Oo, kakaalis lang. Bakit?
Actually, magpapalit talaga ako sa trabaho ngayon. Kasi gusto kita makausap.
Importante ba yan?
Oh, tsaka gusto rin kitang dalawin. Kamustahin ka yung pagbubuntis mo kasi mula nung nag-resign ka, dami nagbago sa opisina eh.
Yun na nga, medyo hirap na magbuntis. Lumalaki na eh.
Ay, hindi ko alam kung sasabihin ko to eh. Kasi baka maapektuhan yung pagbubuntis mo.
Sige, ano ba yun?
Pero kasi mula nung nawala ka sa office, si Cha, tsaka yung asawa mo. Parang may kakaiba kasi sa kanila.
Ha? Anong ibig mo sabihin?
Paano may relasyon sila?
Ikaw naman. Tumutulong lang yun sa amin. Saka, wala kami ibang pinag-uutangan kundi si Chalang. Saka, malaki tiwala ko sa asawa ko.
Tandaan mo, hindi pa kayo kasal. Di ba nga, engaged lang kayo nung nabuntis ka niya. Possible pa na maagaw yan ng babaeng yun. Hindi ako sigurado ha. Pero ako, concern lang ako. Lalo na magkakaanak na kayo.
Yun na nga. Kasi engagement ring namin. Sinangla ni Brian eh.
Sinanla niya?
Oo. Eh, kinailangan niya eh. Gawa ng may utang daw siya kay Cha. Kailangan niya ng pambayad. Saka gastusin ko din dito sa pagbubuntis ko. Medyo kinakapos kami ngayon eh.
Sige. Sige. Ayoko naman na stressan ka lalo. Pero kung may tiwala ka naman sa Brian na yan eh. Sige. Pumunta lang din naman ako para kumustahin ka. Alis na rin ako kasi baka malate din ako sa work.
O sige, mag-ingat ka.
Ikaw din ah.
Salamat.
Balitaan mo ako pag may kailangan ka.
Oo.
Brian, ang ganda naman ng singsing ko, oh. Tamo yan? Kasyang-kasya. Ang galing mo talaga.
Siyempre naman. Alam mo, mas bagay sa'yo yan. Hindi yan bagay kay Pe.
O, Bray, dahil meron na akong engagement ring. Kailan naman yung kasal natin?
Alam mo, bigyan mo pa ako ng mga 3 months. Hintayin natin yung bonus ko. Natin. Para bongga yung kasal natin.
Bakit ang tagal? Bakit ang tagal naman? Dapat nga, noon pa lang prepared na yun eh.
Eh, siyempre.
Tsaka, saan ba yung venue?
Eh, saan mo ba gusto?
O sige, akong pipili. Basta gusto ko bongga, lahat sa'yo gastos ah.
Siyempre naman.
Pero babae ako, dapat ako yung prinsesa dito.
Kung ano man lahat, ibibigay ko sa'yo dahil mahal na mahal kita.
Teka nga lang.
Kung ano man.
Good morning ha. Di ba hindi naman dito yung office mo? Bakit nandito ka?
Bakit ba?
Wala, kaistorbo ka kasi sa trabaho. O pwede naman, magsumbong na lang ako sa HR na hindi mo ginagawa yung trabaho mo at inuuna mo makipaglandian sa opisina.
Eh bakit yung trabaho mong hindi mo intindihin? Ba't kami yung...
Ano nga ulit dial number ng HR?
Brian, sige na. Baka mamaya masira pa tayo sa trabaho. Mawalan pa ako ng trabaho.
Sige na, mamaya na lang ah. Excuse me.
Mukhang maganda yung sing-sing mo ah.
Siyempre. Tama naman, daming diamonds.
So, ibig sabihin, engaged na kayo?
Yes! Mm.
Congratulations.
Thank you. Ganda ko, di ba?
Ay! Mars! Buti dumating ka na.
Mars. Eh, ba't pa pala ako pinapunta dito?
Hindi kasi maaga akong mag-out ngayon. Eh, gusto kong ipamili ng mga gamit ang inaanak ko. Eh, kung okay lang sa'yo.
Nakakahiya, pero sige.
Ano ka ba? Ninang ako niyan eh. Tsaka habang nandito ka na tama-tama, eh, daanan mo na rin sa office niya yung asawa mo.
Asan ba yung asawa ko?
Ay, no. Alam mo, kanina pa nga yan si Cha dyan eh. Buong araw na yan nandyan. Hindi na nga nagtatrabaho eh. Susumbong ko na nga yan kay boss. Alam mo, ikaw na humusga kung ano nakikita mo. Pero, di ba sabi mo naman sa akin, may utang kayo. Eh, baka naman nagbabayad lang ng utang, kaya ganyan. Gusto mo puntahan mo?
Tama yan, Brian. Yan ang gusto kong venue.
Brian, anong ibig sabihin nito?
Ang ginagawa mo dito?
Anong ibig sabihin nito?
Okay, sige. Di na magdi-deny sa'yo.
Parang ang dumi ng mukha ko.
Ba't suot mo yung singsing ko?
We're engaged.
Anong engaged? Brian, ako yung fiancé mo, di ba?
Hindi na. Nasa akin na yung singsing, di ba?
Brian, ang sabi mo isasanla mo lang yung singsing. Ba't mo binigay kay Cha?
Girl, payo lang ha. Next time kasi, magpakasal ka muna bago ka magpabuntis.
Pe, pwede ba umuwi ka na?
Brian, paano yung anak natin?
Teka lang, Pe, ha? Di ko nga sigurado kung akin talaga yan.
Bastos ka pala eh.
Sige.
Hoy girl, anong basto si Brian? Dapat nga magpasalamat ka. Di ba dahil sa akin, nakakapagpa-check up ka? Hindi ka pa ba masaya dun?
Ang kapal mo ng mukha mo, babae ka.
Pwede ba? Umalis ka na. O baka naman gusto mong tumawag pa ako ng guard kasi nanggugulo ka dito. Isa pa, busy kami oh. Para sa aming venue ng kasal.
Sige na, umuwi ka na.
Pasok!
Sir.
Tinatawag niya daw po kami, sir.
Balita ko kasi engaged na kayong dalawa eh. Congrats sa inyo ah.
Thank you, sir.
Thank you, sir. May regalo ata kay sir, ah.
Meron.
Sir, ano po to?
Nababasa mo naman, di ba?
Sir, okay naman po yung trabaho namin, ah. Huwag naman po sanang ganyan.
Paano naging okay yung trabaho niyo?
Eh dito pa mismo sa opisina ko kung naglalandian kayong dalawa. Di ba engaged ka na?
Eh sir, hindi naman na niya mahal si Pe.
Huwag kang mga twira ng mali. Ha? Si Pe, kaya ko siya pinag-resign dahil mas pinili niya si Brian ng mistay dito. Sinakripisyo niya yung trabaho niya dahil nabuntis siya. Tapos ganun gagawin mo? Sa tingin niyo tama yung ginagawa niyo?
Eh sir, ano naman pong kinalaman nun sa trabaho namin?
Tsaka sir, nagagawa naman namin ng maayos yung
Maayos ba yung sinasabi mong trabaho? Ginagawa niyo ba talaga ng tama? Eh di ba dinadawit niyo yung kumpanya ko sa maling ginagawa niyo? Kaya napagdesisyon ako, tanggalin kayong dalawa at ibalik si Pe sa trabaho. Ayoko na makita yung pagmumukha niyong dalawa dito ah. Umalis na kayo.
Ha?
Congrats, sis! Naku, akala mo ba nawalan ka? Tinan mo, naibalik ka sa trabaho. Yung ex mo, nawalan na ng trabaho. Nawalan pa ng mag-ina.
Buti nga sa kanila yun. Ay, naku.
Deserve nila yon. Tsaka huwag kang mag-alala. Dito naman ako, itutulungan kita sa pagbubuntis mo.
Salamat, Marsa. Buti nandyan ka lagi para sa akin.
Kaya nga eh. Sabi ko naman sa'yo.